Magandang araw po sa mga ating mga tagapagpanood. Ay dito po tayo sa ating tanim na kalabasa. Ay tingnan natin kung may, may mga bunga pa ba na natira. So ito po guys, yun. So pwede na to sa susunod na linggo. So pwede na natin mapakinabangan yung mga tanim natin. Ayun, mayroon din dito, kaso lang maliit pa. Ayun talaga guys, pag magtatanim tayo may aanihin tayo. Kaya sa tulad kong farming, huwag kayong manghihina. Dapat magtanim magtanim kayo. At lalo na sa mga uh, may mga kalupaan at malaking lupa dyan sa inyo. So magtanim kayo ng kalbasa, piliin yung magandang lupa. At ito ay makapagbigay ng uh, uh, kunting uh, pira sa atin. Kung malaki yung tanim mo, eh, malaki ding ani mo. So uh, ini-encourage ko kayo magtanim ng maraming kalbasa. Si, kasi ma malaki din tulong dito pag marami yung tanim nyo. Uh, sa buwan na to ay um, October um, fourteen, twenty thirteen, twenty twenty-three. So yung presyo ng kalabasa ngayon ay nasa twenty per kilo. So pag nagtanim ka ng isang libo, sigurado na isang libong kilo ma-harvest mo. So medyo malaki din yung kikitain mo. Kaya tini, uh, uh, i-challenge ko kayo na magtanim ng kalabasa para po sa uh, may aanihin tayo kung may haharvest tayo sa ating lupain. So maganda din kalbasa kahit papaano, hindi masyadong magastos. Kaya ito yung paraan ko. Yung ibang area tulad nito ay tinataniman ko ng kalbasa. So itong kalbasa ko eh nakapamunga ng una, eh naharvestan ko kasi maliit lang to, eh dito lang. So hindi pa bumigay ng maraming bunga. Una pang harvest ko ay isang daan kilo na nakukuha dito. So hindi naman gaanong malaki, maliit lang ito eh. Pero tinitingnan ko ngayon kasi mayroong ano humahabol na medyo mati, ma, medyo pwede na siyang aanihin. Tinitingnan ko kung madadala na sa market.
So yun po yung gagawin natin guys kapag may lupain tayo o may lupain kayo dyan sa inyo na pwede pong mataniman ng kalbasa ay tataniman natin kasi sayang lang yung mga lupa ma na-abandon lang. Pero kung taniman mo ay magkakaroon ka talaga ng uh, pira. At saka yung kalbasa hindi naman masyadong uh, pwede naman na hindi masyadong bigyan ng panahon nag-aalaga. Eh, eh kahit walang abono, kung maganda yung lupa pwede naman. Kaya ito yun guys, oh, yung bunga na siguro pwede na to by next week. Ito konti lang natira kasi marami na nakukuha ko. Pero I hope na by October uh, bubunga to, uh, by November bubunga pa to na uli. At harvest ata ako na ulit. At maraming bunga nito sa susunod. Kaya yun ang paraan guys, kapag may malaki kayong lupa sa inyong lugar ay huwag po hayaan ang lupa na maabandon lang. So kung hilig mo magtanim, taniman mo ng kalbasa kasi ang kalbasa hindi naman masyado na alagaan. So sigurado pag may tinanim ka, may haharvestin ka talaga. Ayun lang po guys ang mapapayo ko sa mga farming na tulad ko. Uh, uh, wag po hayaan yung mga lupa na meron kayo. So tataniman ng kalbasa o anong gulay ng yung hilig nyo. Uh, kasi pwede natin na mapipirahan yan kapag tinaniman natin. Ayun po guys, uh, salamat sa iyong panonood at uh, huwag, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pakiclick na din ang notification bell para po sa bago natin i-upload na video ay lagi kayong updated. Thank you, salamat and God bless.